Yun, dito tayo sa All Homes ngayon. Yan si na Peggy, oh, naglalaro. Bumili lang tayo ng tawag dito, water heater, tsaka nung electric fan. Ayun, oh, yung mga fan. Pero ito yung kukunin natin. Ayun, oh, para sa kwarto ni Jamela. Yan, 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 yan. Oh, hindi yan yung water heater, mukha lang ganyan. Pero yan yung Tough Mama. Okay, so testing lang natin yung electric fan. Eh, yung water heater kasi na nakuha natin, Hanabishi, na-testing na natin kanina. Ayan si ate rin nag-assist sa atin. Okay, check lang natin yung fan.
Yaman-yaman niya na, ha?
Okay, so kumpleto naman. Pero ito yung mas maliit na version kasi yung mga fan namin is malalaki. Tapos ito yung ano, yung water heater. Siyempre, ang importante na pinunta natin dito, yung Lotus. Feeling ko kasya to eh. Sa ano, yun sa tawag dito, para sa Steam Deck natin. Tara.
Kasi gusto ko nito. Upuan ni Peggy. Dali. Upuan ni Peggy. Ito. Upuan ni Peggy. Ha? <laughs> Oh, dali.
Ayun, hindi siya kasya. Ayan. Ayan. Ayan, upuan ni Peggy. Ayan.
Ano? Bibili na ba natin yan? <laughs>
Ayan, may sino ka date mo dyan, ha? Ano sa loob ng kwarto ni Peggy.
Ang ganun. Oh.
Peggy.
Natingin lang ako ng mga lamesa dito kasi yung sa gilid natin, balak natin lagyan. Yung sa may gilid ng main office natin or main computer. Yan. Medyo maliit kasi, nasukat natin kanina. Pero baka magpagawa na lang ulit tayo. Papagawa rin daw kasi sa Bekbek, so sabay natin. Check na lang natin yun.
Okay. <laughs> Dito tayo sa Robertsons. Ayan, no? Bili lang tayo ng Ate Rica's Bacsilog. Tsaka syempre, ng Starbucks. Tapos, may ginawang kababalaghan tong si Abachinini. Yun kaninang video, si Manong. Tama, linis lang. So, nakabili na nga tayo ng ano, nakabili na nga tayo ng mga pang-exchange gift natin. Kasi sa malamang makakabunot ng exchange gift ko. Hindi ko sinama sa video, syempre. Antayin muna natin yung mabunot nung pag-exchange giftan ko kung ano yung matatanggap niya, di ba? Yun, antay lang tayo. Gutom na rin kasi anong oras na. Tapos ano pala ngayon, no? Hindi natin mapapansin. <laughs> 31 na, New Year na mamaya. Ngayon, buti nakabili naman tayo. So, marami lang tao sa ano, sa Ayala Mall, sa All Day. So, yun. 'Di ba? Kawawa naman si Abachinini ko. Oh. Si Manong tama linis. Ayun, oh, dami nating nandito na eh. Kasi puno na yung likod eh. Medyo nagugutom na tayo. So, tapos ayun oh, dito tayo nag-gym dati oh. Ayan oh, Anytime Fitness. Pero dahil meron na nga tayong home gym eh, hindi na tayo lumalabas. So anytime din naman, Anytime Fitness pero hindi anywhere. <laughs> Kasi sa bahay lang. Yun. Pero nakakamiss din magpunta-punta dyan kasi kumpleto naman sila ng gamit. Although kumpleto na rin naman ng gamit sa bahay. Pero yun nga, so magsisimula tayo ng January 2. Pakita, sabayan natin yung ano, fitness journey ni Joy Amats. Ito si Joy Amats, oh. Oops. Ayun, oh. Joy Amats. <laughs> Shout out sa'yo. Oh, yan. Pero yun nga, balik diet tayo kasi alam mo yan, napalaban tayo ng kain. Tapos, yung pegi ko, tulog kasi nga, masakit yung tiyan. Ayun, so, balik tayo ng diet pagdating na ano, ng January 2. Kasi January 1 eh, I mean, huling kainan pa yun eh. Party-party pa yun. So, ayun, ang tagal pa rin. Pero naka-order na yata siya ng ano, saan ba? Di kita eh. Anong Bacsilog?
Natingin pa si Peggy kung meron siya. Bawal sa baby ko yan. Kape yan eh. Mata sa'yo yung ano. Yung regalo. Kung kaninong regalo yung secret. Tapos yung boxilog. Basta abangan niyo yung ano, yung exchange gift natin. <coughs> Punta na tayo sa next stop. Sa saan tayo?
Bahay na.
Hindi na pa bibili ng ano?
No?
Sa JJ, ano mo yun?
Ako na lang pupunta doon.
Okay, basta yun, papunta na tayo.
Para
<laughs> Dito pala muna tayo sa ano, sa Pure Gold. Wait, yan oh. Sa Pure Gold. Kasi walang liver kanina dun sa ano, sa All Homes, all day siya pag supermarket. Nagkakaubusan dahil alam niya, mag New Year at medyo antok na talaga tayo <laughs> kasi ano na mag 2:00 na ng tanghali oh. Di ba tayo nakakatulog? Dapat umidlip ako kanina eh lumabas nga. Tapos itong pinaka-importante kong sasabihin, matatandaan na sa video na to ha. Ilang beses to na sinasabi. Eh sige, park ka lang dyan. O ilang beses to sinasabi ni Bekbek, malinaw pa sa malinaw, hiniram niya yung ATM ko para mag-withdraw daw siya ng 2,000. Tapos, itatransfer niya na lang daw sa akin.
Huwag mo ako gawin sinungaling dahil di ako pinalaki ni Papa ng sinungaling.
Idlip muna tayo kasi antok na antok na talaga tayo dahil alam mo na, dapat tayong tulog. Tapos New Year, paano tayo tatalon mamaya? Pa-withdraw na rin tayo ng cash kasi wala tayong bit-bit ng cash eh. Hindi naman pwede tayo magbibigay ng Gcash, di ba? Uy, kati-kati pa si Peggy oh. Wawa naman. O yun, i-idlip muna tayo habang nag-aantay. I-idlip dapat ako pero tingnan niyo pwesto ni Peggy. <laughs> Hindi na tayo makapag-antay. <laughs> Kain na muna tayo ng, syempre, baksilog yan. Oops, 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 lumatapon. Baksilog, kain muna tayo. Tapos yung Starbucks natin. Ciao muna. Yes, yes, Madam Chi. O, kain muna tayo. Okay, so tapos na tayo magbaba ng gamit. Ayun yung mga pinabili natin. Yun nga yung galing sa Starbucks. Ito yung <laughs> gift wrapper. Mga pang-exchange gift, pero hindi yan yung sa atin ha. Ano ba to?
<laughs> Mga pang lobo-lobo yata. Ito. Ay, fish lobo yun para mamaya. Tsaka yung mga galing All Homes. So, ligpit lang natin. Okay, so yun. Dumating pala yung bed frame natin na binili. Wait lang. Di pa tayo magtapos magligpit eh. Pero ayun, natapos na natin magligpit yung iba. Pakita ko lang yung bed frame. Sina Peggy. Ano? Worp, worp, worp ka ng worp, worp, worp. Ay, may bisita nga pala tayo. Bakit? Bakit ba? Halika dito, papakita lang natin. Oh, ayos na. May bed frame na tayo dito. Oops, zoom out lang natin. Okay na. Meron na tayo dyan. May bisita na nga tayo. Si Tita Vic, tsaka yung mama ni Joy Joy, siya yung nagsabi ng ano, pag nawala yung pusa, kinukuha ni Papa Jesus. <laughs> Oh, liligpit muna tayo, liligpit muna. Yun, pabuo na to, pero tumunog kasi yung kainan or yung pagkain nila Peggy. Wait lang. Hindi pa natin <laughs> tatapos. To. Uy, balikan natin yan. 4 minutes pa pala. Pero nilagyan ko na to ng malunggay. Yan o. Ito yung pagkain nila Peggy. Yung chicken, may liver, tapos may gulay, tapos mga giniling. Ayun, mga carrots. Anong tawag dito? <laughs> Basta hindi ko alam yung tawag. Tapos mga sitaw, mga ganun. Yung pagkain nila. Tapos share ko lang kasi ayoko talaga nitong gantong mga panahon. Mapapansin nyo to. Di naman sila magyayabang pero wala pang tumatalo sa akin sa ano eh, sa inuman.
What?
Alam mo yun? So, itong mga to, hindi naman to nakakalasing. Ano to? San Mig flavor beer. Wala naman dating yan. Oh. Ako ba nagagano? Tapos bumili pa sila ng ano, sinakobrador ng Alfonso. Gusto ko sana yung nakakalasing kasi, yun nga. For the record, parang gusto ko na nga mag-quit sa pag-iinom kasi ito, tong Jim Beam, wala naman tama itong mga to, pero hayaan mo na. Ma-feel nila na nakainuman nila ako kasi yun nga, ako yung pinakamalakas mag-inom talaga dito sa ano eh. Dito sa Pilipinas. <laughs> Dito sa Pilipinas. Ayun, so, ligpit muna natin yan. Eh, okay na pala yan eh. Diyan na lang muna yan. Tapos tapusin lang natin to. And then matutulog na siguro tayo. Antok na. Last one at tapos na tayo. Easy. Panis. Ganyan lang kasimple mag-set up ng electric fan. So, yung sa mga kailangan mag-set up ng electric fan dyan, <laughs> message nyo lang ako ha. Oh, panis. Hindi halatang 30 minutes ginawa. Diba? Okay, so, okay na tong electric fan. Ano pa ba kailangan natin? Yun, luto na rin yun, no? Yung pagkain nila Peggy. Siguro ito na yung <laughs> matutulog na tayo kasi <laughs> tingnan mo, ano oras na? Alas 5 na. Min. Ilang oras na lang. Mag-New Year na at wala pa tayong idlip. Kaya ligpit ulit natin to.
Dito na tayo tatapusin. Ito yung nabili natin. Ano yun? Sumunod na naman si Ohab. Ito yung nabili nating parang mga screwdriver. Ayun, precision screwdriver. Alam ko ganito yung size para sa Steam Deck. Oh, yun. Mukha naman sakto. Pero yun, ito yung last nabili natin. Tabi muna natin kasi wala pa rin yung ano natin, inaantay natin. So, yun na nga. Dito na natin to tatapusin. Ang haba ng video na to. Tapos, inaantok na tayo. Mag New Year na. Nagmimiyaw pa si Ohab. Papakainin pa natin ng Whiskas. O, sige na. Bye-bye na, Ohab. Bye-bye. Bye-bye na. O, bye-bye na daw. Bye-bye. Bye-bye.